Masyadong malawak ang mundo para makita natin lahat ng kaganapan. Marami pa tayong hindi nalalaman, nakikita at hindi mabigyan ng kasagutan. Merong mga pangyayari na hindi mo paniniwalaan kung di nakunan ng kamera. Sa videong ito, pinagsama-sama natin ang lahat ng kakaibang pangyayari sa mundo na nakunan ng kamera. Isa ito sa mga pangyayari na mahirap ipaliwanag dahil kung lindol to, nag-ugaan na sana yung mga gamit sa paligid. Sakto naman ang paglitaw ng rainbow sa waterfalls na to para mabigyan tayo ng napakagandang tanawin. Kung namangha ka dyan, mas mamangha ka dito kung saan nagmistulang waterfalls ang mga ulap. Lumilikha ng kakaibang tunog ang butas na to sa tuwing may ipapasok silang bagay sa loob. Ang pagtayo ng buhok sa isang lugar ay nangangahulugan na may malakas na kidlat na tatama. Nabilang nyo ba? Sige, bilangin natin. eleven times, gaano nga ba kaposible yun? Unlimited water naman ang napoproduce ng punong ito. Bigla naman nagbagsakan ng isang grupo ng ibon sa Amerika. Matapos ng insidente, makikita ang mga patay na ibon sa sahig dahil sa lakas ng pagkabagsak nila. Ito ang close-up shot ng mud volcano eruption. Nangyari ito sa probinsya ng Mindanao, ang Sabah.
Ang talon na to ay ang pinakamalakas na waterfall sa Europe. Matatagpuan ito sa Iceland. Ang balon na to ay nagbubuga ng napakainit na tubig pero parang wala lang sa mga tao sa paligid. Baka dahil wala na silang takot sa init dahil sa sobrang lamig ng bansa nila. Kahit ganyang kaliit ang Dust Devil ay dapat pa rin mag-ingat dahil maaaring makadisgrasya yung mga bagay sa paligid niyan. Ganito naman ang itsura ng buhawi sa ilalim ng dagat. May mga pangyayari talagang mahirap ipaliwanag, isa ang video na to sa mga yon.
<laughs> That's crazy. Loco. A waterfall.
Ilang galong kaya ng tubig ang niluwa ng punong to? Limang ipo-ipo naman ang nabuo sa sunog na ito. Tila naman isang tsunami ang ulap na to sa Canada. Navideohan ang pangyayaring ito sa Malaysia kung saan nagbabadyang magbuga ng itim na putik ang isang bulkan.
Kesongo mbledos neh kesongo. Kesongo mbledos neh kesongo.
Pasensya na kung medyo maalog yung video, kinakabahan yung cameraman natin.
जमीन किस तरह उठने लग रही भाई।
ये देखो भाई, जमीन उठने लग रही है अपने आप। ये देखो भाई।
Guys, hindi ko dinagdagan ang bilis ng video na to ah. Mabilis lang talagang magsalita ang mga Indiano.
देखो बाहर तो पीछे होने करी करी।
देखो मेरे भाई।
Ang pagsabog ng bulkang to ay nangyari sa Indonesia.
Ya Allah. Ya Allah.
Nakakatakot, pero sarap sa mata panoorin ng mga kidlat. May nakanganga pa nga.
Ha?
Look how fast that just filled up, dude. Wow.
Ganto kaganda ang bioluminescence pag umuulan. Hirap din paniwalaan na kayang itulak ng hangin ang malalaking tipak ng yelo na to.
You gotta be kidding me. Wow!
Gaano nga ba kaposible magkaroon ng dalawang buwan sa isang gabi? Nangyayari ito dahil sa atmosphere condition gaya ng temperature inversion. Very creepy nito, parang dumudugo yung puno. Parang naniniwala na ako na may buhay talaga ang mga puno. Tignan nyo tong punong to, parang humihinga. Nagbaga naman ang punong to matapos tamaan ng kidlat.